Mango chocolate. I see, do you like mango chocolate?
Yan nga. Diyan ka. Ah, bili na na rin.
You like beef?
Ha?
This one.
Ano, matataga ang mga kamay eh.
Matataga ang kamay daw, sabi.
Naku, nakalive pala dito si Eros. Ano kabila?
Naka-live.
Ito na ating palaman.
Pwede mo ba? Pwede, doon babalik ang nilinis.
Mababalikan.
Ano naglagay niyan?
Ano yan eh? Laman?
Kuko daw eh.
Ah,
Pinagbutuhan niya. Ano maganda pinagbutuhan?
Pinagbutuhan.
Are? Hmm. May laman pa, are.
May Mang Tomas.
Eh. Meron.
Ayun, ang sarap.
Yun.
Balat.
Mm, right.
Um, this one okay.
Mm. Adali ako.
Yun.
Tigisa kami ni Nini.
Wawa, bigyan lang kayo, wawa.
Ha?
Bigyan mo lang yan.
Alo?
Ang pansit.
You like rice?
Kakap kami niya.
Huh?
You don't like rice?
Oh, have home have eat a little.
Hindi, titili lang kasi
But my sister have come.
Mm.
Kinamay ang pansit.
Yan, sa luto mo. Sa luto mo, handa.
Naglobat.
Ano yan?
Naglobat na.
No storage ka na daw.
Wala na yan, hindi mo.
Oh, low battery. The power bank?
Mm-hmm. Niloko na ko. Hindi na ah. Tuloy lang.
Tuloy-tuloy daw.
Hmm? Naku naman, nakawa ka pang dulo. Yan naman.
Mm. Ang dami ng sagabal dito. Doon na nga ako. Mm.
Uh.
Ang dami ng sagabal.
Lumipat tuloy sa kami ng T V.
Ang aking kain ko.
Gusto ko to, may gatin.
Ay, bilhin mo sa amin.
Ras. Abi ko!
Lagi.
Binidyo talaga?
Pakita mo. Buto. Tapos mo ngayon, bitin mo ngayon, bitin mo. Hmm. Pang-aso yun eh.
Ano, balat?
Kan, pansit.
Oh yeah.
Nakapag lambot ngayon yun niya.
Ha?
Lambot. Malambot nga.
Laga-laga siya.
Laging laga.
Malaki ito lati. Tama na, uy! Balik harap lang sa iyo, uy. Sila na, hindi na makuha yung gatin.
Video?
Ken.
Yes.
Sauce.
Oh, so, thank you. Please. Oh. Thank you.
Wala na.
Mm.
Wala makapag. Kinapkap ko yan, ha?
Ilang pa?
Parang gusto ko tuwan.
Na. Lamba mo. Ay, nakutin naman na rin. Ito nadali. Ha? Ha? Wow, you like? Makarbo.
Hiroy. Inalis mo. Inalis mo.
Mm-hmm. Ayun, may laman pa oh.
Alisin ko pa.
Laman niya, may buto.
Ito, kasi ito, dati.
Hindi.
Galing. Bakit sa ilalim?
Hindi na kayo ng ano.
Mm.
Albatin mo, ayun, ayun, ayun.
Ay, ay, pag- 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 pag-
Mm, sarap.
Mm.
Mahabulin ka ng manok.
Hindi. Ito,
Yeah.
Hindi pa naman sa para ano.
Paro lang ang pata.
Ano?
Paro lang.
Takaw. Hmm.
Square ang bunga nga.
Bay, sa ice cream nakaharap. Sa ice cream nakaharap eh.
Oo nga.
Hmm?
Hindi yan.
Hmm?
Umapaw yung K F C.
Nagmumukbang pa doon. Mukbang.
Mukbang mo sa church, nasilip si Inday.
<laughs> Kindayog.
Ayaw nga ano, pinapapatay.
Nadali.
Nagagalit.
No.
Si Dudu.
Ito na sa sasabi ni Nene. Nene, ito, luto mo. Native.
Mm,
Langsit, ang sarap eh.
Ano buto na tayo mo?
High blood. Ano, mga kalipstick ka pa?
Hindi natatanggal?
<clears throat> Wala na.
Wala na.
Pang ilan niyang ginamit mo?
Mm, lahat. Pero na ito.
Tapos sabi mo?
Mm.
Kaya pala ganyan kulay.
Mm.
Ibubura?
Oo. Hindi original.
Hindi original?
Nabubura eh.
Kukunti lang lagay eh.
Ang ano?
Lagay lang dito ngayon.
Ha?
Lipstick.
Dior.
Dior yun. Dior yan?
Mm.
Galing kay Pastor Arese?
Hindi. Kay Pastora Nat.
Ay, nati? Tita?
Ayun eh.
Ikaw.
Nati, ikaw.
Nati ikaw. Ba, na, napunta pa yun doon?
Hindi.
Matagal ng panahon? Hindi natin pinangano ko kay Laki. Yan yun?
Parang yun na.
Mm-hmm. Kaya nga
Sa akin ko.
Ang sayang ito.
You know?
Sabi ah. Kapit mo. Sold out? Kulang nga, sabi nga ni ni Lenny Tigigisa.
Ah, may blood.
Hindi mo pa maubos ang bagay.
Mm-hmm.
May bukas pa. Bukas. Almusal. For sure yun.
Elong, kailan birthday mo?
twenty-six po November.
Ah, maganda ka na.
Bibigyan na lang po ang budget. <laughs> Kaya na po bala bumili ko ng gusto.
Ako'y nakahanda na.
Ba?
Ba?
Magkano hinanda mo, aray ko?
Nakahanda si Eros.
Doon sa sa Century twenty-one.
Hmm? Nga, mm.
Tatlong, tatlo yun. Tatlong buo yun.
Mm.
Yung central. Maghanda ka doon?
Hindi, dito lang.
Kailan kayo magbe-birthday na ano? Isang buong lechon ng ano. Lechon? Wala pa? Ay, ay, ko si ate. November two si ate.
Ni hi, alta. Boom.
Gumawa na kayo.
November two si ate.
Kalayo mo naman.
Hindi ako pinahuli sa amin ng November.
Buhay niyo yung page namin.
Ay, mainam si ano, kaya walang baso. Dami. Dami. Walang baso sila.
Dito ate, lechon ka din eh.
Ayun.
Hindi lechon yan, sinakulit.
Yung glass? Cup.
Gini.
Kakasya kaya tayo.
Bili, bili, bili.
Parang hindi. Hindi
Ba't sa Pilipinas, hindi magpuno lechon?
No, parang
Mag-order ka ng alauna, deliver ng alas sais.
Oh, you? No.
Dati.
Hungry.
Yeah.
<laughs> Give me more.
Too much.
This one, go.
Kaya pag sariwa ang bago.
Oh, yeah, small. Ayaw. Oh.
Ito.
Mm, hi.
Kami later.
Oh, this last.
Ang ano.
<laughs>
Ilok.
Hey.
No big.
Talaga lang ah.
No big.
Buto.
Konti na naman to. Dati
Ito mas marami ba ito aso?
Ayun, isa pa.
Meron ko?
Ito.
Ah. Wala. Walang laman.
May panita.
Diba?
Yung pakita yung kung paano ako, how you do it.
Yeah.
Oh, yun.
Lick it.
Lick it.
Nanamnam yung bawat ano eh. Sarap.
Mm.
Up, up, up.
Ken daw, wala na drinks.
Huh?
No?
Oh yeah, thank you.
No, you...
Ah, yo, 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 yo.
Your medicine. You have medicine.
You...
I don't drink uh, don't drink Coke.
Yo, yo, yo.
You don't drink.
Oh, inside, inside.
Yeah, only water.
Don't drink Coke.
Drink only water. You like water?
Yeah, yeah, water, only water.
Water.
It's okay.
No, water.
Yeah, yeah.
Don't drink Coke.
<laughs> Don't worry. <laughs> Thank you. <laughs>
Ano naman, kumulbit na lang, kumulbit.
Nakayo, yan siya.
Oh, have ice cream.
Nakayo.
<laughs> Mango.
Oh, ice cream daw, are!
Ah, it's okay.
Nabulagin.
Huh? You, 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 you.
Yan.
Nabulagin mo.
Oh, okay lah. More lah two. Oh, nice.
Mga...
<laughs> Very big.
Pag lagi bigyan sa akin, buto. Hmm.
Ako, kinabgab na ate amin, eh.
Yung kanya, oh. Nakabukod.
Ano ito?
Ginabgab mo to?
Ito sa akin.
Laki.
Hindi mo yung kailangan yung paa niya.
Sarap ng nung sauce din. Dapat pala ganito yung toyo sa nini.
Saan?
D M C.
Ice cream kayo!
Yeah.
Nalo ko yung kalamansi.
Atin.
Ang mga kinuha sausawan ay ano?
Wala na utoy kape sa baba.
Meron pa. Konti lang kinuha ko.
Mang Tomas. Mang Tomas.
Pero sa Tina. Mm.
Hindi pa na-level up ang ano, sausawan.
Mm.
Mangosteen.
Hindi.
Ay, ako ako.
Yeah, mango. Mango. And chocolate.
Kaya! Ke!
Yan mga nene, kamay mo. Ganun, ganun. Ganun. Parehas na.
Nice.
Yan mo siya.
Ha? Hmm.
Huwag mo na nakawin yan.
Ba mo?
Titingnan natin. Kunyari wala nakain.
Laki.
Nahihiya.
Inaano niyo yung ulo niya dito. Eh, yung dito.
Hmm. Take your take. Pintot.
Ilawat, ilawat mo na konti. Ilawat mo na konti.
Yeah, okay.
Ke!
Ice cream.
Yeah.
Bakit?
Ke!
Ken. <laughs>
Tulo, ano yung tulong nun?
Wala.
Kamay.
Ami ni Ami kanina eh. Oo. Oh. Ito nang nanto.
Kasi dito ang kasipata, naubos na.
Iloko ko rin yung dalawa. Galit na eh. Dito siya pupunta.
Sino? Zero.
Oo.
<laughs>
Sabi ni Ibang vision.
Nahihiya ka?
Kakatay panghimagas.
Sabi ko si Kuya.
Si Alvin dati ano yun eh, pa-birthday nagsishare na rin eh.
Nag, ano, nagpawit pa si Gapon, no?
Oh, isang libo. Ano.
Kagabi, no?
Pag birthday niya.
Ano, kagabi?
Sama lang ang loob, masama ang loob.
Meron na pala? Gusto ko yung ari mango.
Ay, baka ay, nag-back up lang siya.
Naman pa. Hindi na na ako kakain.
Thank you, Ken.
Yeah.
Para iwas.
Si Iris malakas lumamon.
Two ice cream.
Oh, lucky. Antay ka na antay.
Magana.
Oh. Oh. Okay. Oh.
Ano pa yan? Nakaka- Nakakik pa yan. Ano, pansit at kanin.
Tata! Look! Ito! Ito!
Meron doon kinakain.
Oh, mix. Mix.
Ikaw!
Mix ice cream.
Ito!
May kinakain.
Yeah, maybe okay.
Kaya sama kayo?
Maybe okay.
Mm. Go, go.
Mm,
Nakakailangan sa masarap sa
So, ilalagay doon sa may chili.
Masarap yung mangga. Masarap.
Okay lang. Sarap din.
Sabi ni Randy, huh?
Gala tayo sa building.
Ulit, ano sabi ni Randy?
Gala. Anong gala?
Di holiday yun.
Hiking.
Wala na nakain. Ayaw niya po yan?
Kaya yung taga-church eh, ng hiking.
Uwi ko na.
Mga holiday mga yun man eh. Saan? Seventy.